Magandang araw, Pilipinas at saan mang panig ng buong mundo. Ako si Angelica de los Santos para sa Liana Vlogs News.
Narito na naman ang mga bagong balita tungkol sa pagdalo ni Pangulong Duterte sa Tricycle Operators and Drivers Association o TODA Summit. Mismong si Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang mangunguna sa formal na pagbubukas ng pagtitipon ngayong araw, ika twenty-three ng Enero two thousand nineteen sa Cuneta Astrodome sa Pasay City. Sa pangangasiwa ng Department of Transportation o D O T R at Department of Interior and Local Government o D I L G, idinaraos ang TODA Summit upang muling makadaupang palad ng mga ahensya ng gobyerno ang mga aso-, asosasyon ng mga tricycle driver at operator. One-stop shop sa mga serbisyo ng gobyerno ang TODA Summit. Nalayong mapabuti ang regulasyon ng mga tricycle sa bansa at mapaunlad ang hanap buhay ng mga operator at driver nito. Tampok sa TODA Summit ang mga programang pinansyal, pabahay, programang pangkalusugan, social security, libreng training, seminars, scholarships, makabagong e-trikes, at iba't ibang livelihood programs para sa mga katoda. Ipinaliwanag ng Pangulo na dating Spaniards at mga Amerikano ang namuno at namahala sa Pilipinas noon at lalo na sa Mindanao, at kung kaya't nagkaroon ng problema sa pag-aagawan ng mga lupa roon. Binanggit rin ng Pangulo na question of territory ang isa sa problemang kinakaharap sa Mindanao, lalo na sa mga Moro Islam at mga Muslim, dahil nasa mahigit walumpung taon na ang pananatili pa ng mga nito. At isa pa sa mga problema ay ang pagkakaroon ng mahigpit na seguridad o may kinalaman ng mga armas kaugnay sa pinag-aagawan na lupa at kung kaya't nagkakaroon ng gulo sa Mindanao. Sinabi rin ng Pangulo na panahon na para magkaayos-ayos sa kanyang termino lahat ng bagay na ito. Binanggit muli niya ang pangalan ni Nur Misuari na isa din sa ipinaglalaban nito ay teritoryo o sariling mga lupa para sa Moro Islam. Sa kabilang panig, binanggit rin niya ang pangalan ni Ilocos Governor Imee Marcos na isa ito sa mga taga-suporta niya kaya't nanalo ito sa pagkapresidente at kaya't malaki ang utang na loob nito sa kanya. Pinatutsadahan din niya ang mga Katoliko at kay Senator Trillanes sa maling akala ng mga ito sa pagiging masama ng Pangulo. Ngunit hindi lahat ng bagay sa kanya sinasabi ay totoo o minsan nagpapatawa lang daw ito sa kanyang mga sinasabi. Binanggit din ng Pangulo na nasa one point six milyong Pilipino slaves dahil sa kanyang programa kontra droga. Bago din matapos ang talumpati ni Pangulong Duterte, nagparapol din ito sa mga magagandang babae. Binigyan pugay din ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte si Assistant Secretary Bong Go sa kanyang malasakit at mapagkatitiwalaang serbisyo at tulong nito sa Pangulo. Matapos nito ay nabanggit din niya ang pangalan ni Senator Manny Pacquiao dahil sa pagsusumikap nito Lalo't nung nagsisimula pa ito bilang boksingero at idinagdag pa ng Pangulo na nakikita pa niya ito sa bilyaran. Ipinakilala pa niya si Freddie Aguilar na iboto ito sapagkat may mensahe lahat ng kanta nito at lahat ng kanyang kanta ay may malalim na mensahe at tagos sa puso ng maraming Pilipino. Naway manalo ito sa pagkasenador sa mga susunod na buwan, anya ng Pangulo. At may mensahe din ito sa sambayanang Pilipino na bumoto ng nararapat na kandidato sapagkat doon nakasalalay ang ikakaunlad ng kani-kanilang bayan. At sa bidyong ito, nandito rin ang mensahe at reaksyon ng Pangulo kaugnay sa pagpapababa ng taong gulang ng mga bata na nagkasala at nagkakaroon ito ng karampatang parusa ayon sa law ng Pilipinas.
Ang Congress, uh, pinag nila sa twelve yung criminal responsibility.
Well, if it's, if it's the final uh, decision, uh, uh, I'm, I'm comfortable with it.
How's Mm-hmm.
Okay.
I'm comfortable with it. As long as they uh, uh, above twelve, below sixteen, yung indeterminate sentence law lang, papasok lang, okay na.
Mm-hmm.
You really wanted twelve, sir, not nine as initially um, proposed.
Well, but that was the origin. Binabalik ko yung original.
Yung sa R P C, sir?
So, oh, yung original was really below nine, above nine, below twelve, tapos above twelve, below sixteen.
Mm-hmm.
Yun ang original.
Mm-hmm.
Binabalik ko lang.
Okay. But what what age do you want it set?
Well, uh, well, uh, sabi ko, ibalik na lang ninyo sa dati. Uh, sabi ko, but kung ayaw ninyo and you want uh, other uh, targeted uh, uh, may trajectory kayo na iba, then it's okay. May twelve, okay na.
Kahapon naman, dumalo si Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa taunang pagpupulong ng Provincial Union of Leaders Against Illegality, o POLE, sa Quezon City Convention Center sa Lucena City, lalawigan ng Quezon. Ang Kilusang Poli ay nabuo noong two thousand seventeen upang tulungan ang pamahalaang panlalawigan ng Quezon sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa pamamagitan ng paglilingkod bilang mga mata at tainga ng pagpapatupad ng batas, lalo na sa antas ng barangay o village. Ayon kay Governor David Suarez, ang mga boluntaryo ng Poli ay nagsisilbing mga mapagkukunan ng impormasyon sa kani-kanilang mga komunidad upang maiwasan ng mga krimen sa pag-uulat ng mga iligal na gawain tulad ng mga iligal na droga, insurhensya, iligal na pagsusugal, at iligal na paglag at iba pa.
Naglalaman ng humigit kumulang ten thousand voluntaryo, pinangalanan ng grupong Provincial Union of Leaders Against Illegality o POLE pagkatapos ng Apolinario de la Cruz, na kilala bilang Hermano Pule, isang lokal na bayani ng lalawigan ng Quezon sa panahon ng kolonisasyon ng Espanyol sa bansa. Binanggit din ng Pangulo na kailangan para maisaayos ang ka-, uh, pagbibigay ng lupa ay kailangan magkaharap-harap ang mga tao at mapag-usapan ng maayos. Idinagdag pa ng Pangulo na gusto niyang lumahok sa Communist Party, ngunit hindi niya kayang indayin ang pagpatay ng mga ito sa maraming Pilipino sa loob ng mahigit fifty-two years na. Marami na rin pinatay sa barangay captain sa pag-apo ng Pangulo dahil sa pagkakasangkot ng mga ito sa narcolis, na kung isa sa mga pangalan ng lokal opisyal ay nasa listahan, pinangangamba ang nasa peligro ang buhay ng mga ito kung hindi magbabago ang kanilang trabaho sa hinahawakan nilang lugar. Sinabi rin ng Pangulo na hindi magtatagumpay ang maling gawain ng mga komunista kaugnay sa problema sa lupa at iba pa. Dagdag pa nito sa sahod niyang mahigit two hundred thousand pesos ay nahati pa niya ito sa dalawang pamilya niya. Binanggit rin ng Pangulo na ayaw dapat niyang makipagpatayan sa mga N P A o New People's Army, pero kung magpapatuloy ang mga ito sa mga karahasang ginagawa nila ay may kalalagyan sila. May mensahe rin ng Pangulo sa mga Komunista Party at mga N P A o New People's Army na sumuko na sila sapagkat bibigyan at magpapatayo ng sariling bayang Pangulo para sa mga ito at TESDA para sila'y makapag-aral at makakuha ng sertipikado upang makapagtrabaho kung sila'y nakapagtapos na. At muling pinasaringan ni Pangulong Duterte ang ibang Catholic priest at naging sarcastic naman ito sa pagsabi na sa iglesia ni Duterte na lang sumamba ang mga Pilipino. Pinasaringan din ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang mga nagpapakalat ng maling impormasyon tungkol sa mga napatay sa drug war nito. At muli naman siyang naglabas ng sakit ng loob sa C H R or Human Rights na nagtatanggol sa mga kriminal at pagbibigay ng special treatment sa mga ito na kung saan ay sila pa ang gumawa ng krimen. Lalo pa niyang pinalakas ang puwersa kontra droga dahil marami na ring namatay tungkol sa paggamit ng mga ito at dahilan ng pagpatay at panggagahasa sa mga inosenteng ordinaryong Pilipino, lalo na sa mga bata at matatanda. Gusto rin ng Pangulo na mahinto na sana lahat ng karahasang ito. Ayaw rin ng Pangulo na mangibabaw ang paggamit ng shabu dahil isa ito sa kanyang plataporma o kasama sa kanyang kum-, kampanya noong ito'y tumakbo pa bilang kandidato sa pagkapangulo at noong ito'y namumuno pa sa Davao City. Nagbanta rin ng Pangulo sa mga korap na nakaupo sa Department of Agrarian Reform o D A R na nagtatrabaho na paalisin niya ang mga ito kung magpapatuloy ang korupsyon sa departamento at ganon din sa Bureau of Customs, kaya sinailalim na niya ito sa pamumuno ng militar para makaiwas sa paglusot ng mga ilegal na droga na makakapasok sa bansa.
Nagbabala na rin ang Pangulo sa lahat ng sangkot sa pagpatay sa mga opisyal na sumiserbisyo sa bayan ay magkakaroon na ng karampatang parusa at magdadagdag na rin ito ng patong na pera sa ulo nila para sa mabilis na pagkahuli sa mga ito. Tulad na lang ang nangyari sa former congressman na si Batocabe na maalalang nasa thirty milyong piso ang halagang reward money na sa sino mang makakapagsabi o makakapagdakip sa mga sospek sa pagpatay kay Congressman Batocabe na siyang dinagdagan din ng Pangulo ng twenty milyong piso kahit umabot na ito sa tumataginting na fifty milyong piso. At bago man matapos ang kanyang talumpati sa taunang pagpulong ng Provincial Union of Leaders Against Illegality o POLE sa Quezon City Convention Center sa Lucena City, lalawigan ng Quezon, nakapagpatawa pa ito at nagpasalamat sa mga dumalo sa pagpupulong ito. Sinabi rin ng Pangulo na siya pa lamang ang nakakapag-release ng twenty milyong pabuya sa mga makakapagdakip sa pagpaslang kay former Congressman Rodel Batocabe at sa thirty milyong piso na naiwan ay hindi pa binibigay ng Kongreso. Maalalang kauna-unahang nag-release ang Kongreso ng thirty milyong pisong pabuya sa makakapagdakip sa mga sospek at dinagdagan din ito kamakailan ng Pangulo kaya't umabot ito sa tumataginting na fifty milyong piso.
At ilan lamang po yan sa mga nakalap naming impormasyon para sa araw na ito. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa aming Liana Vlogs News YouTube channel. Muli, ako si Angelica de los Santos. Magandang araw.